Hindi mabasa dyan? Hindi mabasa ng ulan? Ha?
Silong po.
Oh, saan kayo nauwi?
Sa Pedro po.
Laguna? Paano yung pag umuulan, saan ka na nasilong dito?
Silong po kami po.
Saan? Ah, doon?
Apo.
Ano yun? Bakit? Ano sa mo?
Ano, dalawang po.
Nasaan tatay? Iniwan na kayo? Puro babae?
Isa pa rin po.
Ha?
Kapatid po.
Kapatid dito? Sige, ano yung pagkain mo?
Basahan po.
Kung ba saan? Nagbebenta niya?
Apo.
Ah, nagbebenta kayo basahan? Ha? Magkano isa nito? Magkano isa? Ha? O, sige, bilhin ko na to, ha? Ay, ito, ganito. Oo, sige, bilhin ko na yan. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, tapa. 6. O yan, sige, bilhin ko na to, ha? 60. Meron pa? Wala, 60 daw. Sige, dito, dali. Dito, may pera ko yan. Para may pamunas ako. 50. O, 50, 50. Tapa. 20. 3. 100. Okay, okay na. Para meron kayo pabili pagkain, di ba? Kumain na kayo?
Opo.
Di pa kayo kumain?
Hindi po.
Kaya ano gusto mong pagkain? Kakain, Jollibee, McDo? Ano? McDo? Gusto mo? Jollibee? Jollibee, bibili tayo. Antayin niyo ako dyan, ha? Bibili ako, ha? Antayin niyo ako dyan. Antayin niyo ako, bibili lang ako, ha? Diyan mo na yan. Para makakain na kayo, ha? Yun lang. Ano, te, ano ba yan? Sabi ano yan, yan sa baba. Si ano ba yan? Ano, C1? Oh, tatlong C1. Kaya kahit ano. May fried chicken na yun, di ba? Ha? Oo. Bali, apat muna, apat. Tasty. Ah, sige, yan lang. Magkano?
Okay guys, bili tayo ng mga pagkain ng mga bata. Mga guys dito. Siyempre, sino ba naman sila?
Apan na
Thank you, ma'am. Sino ba naman, yung sa amin ito kumakain. Diba?
Ano pa, wangka?
Kaya guys, pupunta na tayo dun sa mag-iina. Para makatikim sila ng Jollibee, gusto ng mga bata Jollibee.
Video.
So guys, punta na natin ha. Ano? Jollibee pinakain na, oh. Hindi, mamaya na. Ano? Ito sa'yo, be, oh. Diba, may fried chicken siya, oh. Dali, oh.
Ah.
Wow, oh, dali, oh. Ito, be, oh. Dali. Asan yan kapatid mo? Ito yung kapatid mo. Tapos yung ano, baka, di ba, ano?
Alis na po kami. Dapat na po kasi kami ng gwardiya.
Yung kanina.
Opo.
Oo, kasi baka maano kayo rito.
Doon na lang po kami kakain.
Oo, sige, sige. Saan kayo, ano?
Doon po sa Selca.
Selca doon kayo. May, saan yung bahay nyo?
Sa Riles po.
Saan sa Riles kayo?
Sa Neta.
O, dali, oh, kain na kayo, dali, oh. So, bali, apat yan, oh.
Kain muna.
Tigisa kayo, ano, JD, hindi pa nakain. Dito kayo, rito. Dali, kumain na kayo kasi baka biglang umulan. Oh.
Doon na lang din po kami kakain.
Oo. Ito na, kunin mo yung 100 ko. Ito, babayaran ko na to, ha? Para hindi na kayo magbenta. Magkano siya? 10 piso. Yan, bait na. Huwag kayong ano, ha? Bait lang kayo, ha? Ha? Yung mga anak ko. Walang babae. Walang babae. Ito, bigyan ng bigas. Bigas, ha? Ito, may, sana makatulong to kahit paano, ha? Ito yung sa basahan. Ito yung sa basahan. Ito yung pambili ng bigas. Sana makatulong yan, ha? Ha, baby, ha? Huwag kayo tawid na tawid dyan. May mga ano, ha? Sasakyan na.
Po.
Bye-bye. Dyan na kayo, ha? Tapos pag umulan, silong na kayo.
Salamat po. Sige po.
Sige, kung ano, kainin niyo yan, ha? Ano, ha? Yung baby, oh, kawawa naman. Ha? Oo, naulan na. Sige na, abe, ha? Uwi na kayo, ha? Huwag na kayo. Oh, uwi na kayo, ha? Bye-bye. Kain kayo, kain muna kayo bago kayo umalis. Sige na, bye-bye.
Salamat po.
Baby, oh.